Hi! Good morning mga kababy love ko. Nga pala, pinapabili ko ng pandesal si ano, kapatid ko kasi may natira kaming pansit, ang dami, hindi naman naubos kahapon. Ayan. Napabili ko ng pandesal dun sa dulo kasi masarap ang pandesal dun, may butter. Kaya <clears throat> sarap pagka ano, masarap kahit wala talagang palaman, may butter na siya, ready na siyang kainin. Ayun, nag-enjoy naman kami kahapon mga kabibilab. Galing kaming pulo. Kaso lang yung kasama ko, in-, mainipin. Gusto nang umuwi, eh, hindi pa nga tapos <laughs> pag-iinom namin kasi anniversary nga nung aming tropa. Kaya sabi ko, sa susunod huwag ka na <laughs> sumama kasi nga ganyan, mainipin ka. Ayun, natutulog siya ngayon. <laughs> Sabi niya, Mami, uwi na tayo. Sabi ko, hindi pa nga tapos, ah, umuwi ka. Sabi ko, ikaw, mainipin ka masyado. Sabi ko, sama-sama ka tapos naiinip ka naman. Inaanak yun nila, yung bunso ko, si Alex, inaanak ng mga tibo na yun. Pero mabubuting tao yun ako. Kaya dekada na kaming magkakaibigan. Yung mga, yun yung mga kaibigan na hindi naghahangad ng kung ano-ano na hindi katulad ng iba na kaibigan ka lang kasi may kailangan sa'yo, may, may de-, benefit sa'yo. Yun, kahit wala kang maibigay, may maibigay ka, walang problema doon. Yun ang magagandang kaibigan kasi hindi ka pahahamak, hindi ka ichismis, wala. Parang pagka mayroong ma-, pangit na nangyayari sa'yo, ayun, karamay ka nila. Hindi katulad ng iba na parang nakikisimpatya lang, pero yung totoo, hindi naman pala ano sa'yo. Antayin natin yung pandesal mga kabibilab para makapag-almusal tayo. Gusto ko ng pandesal na ano, may butter, kaya iwas muna tayo sa rice ngayon kasi ating H B. Mag pansit-pansit muna tayo at tinapay. Hindi pa nagmotor kasi yung kapatid ko. Hindi ko na alam nasaan ang susi ko eh. Good morning. Kayo, ano bang mga, mga almusal ninyo? Kami pansit at saka, uh, pandesal. Ulam, nag-iisip pa ako ng ulam kung anong ulamin. Hindi ko na makita yung susi ko ah. Hanapin ko maya-maya.
Talagang mga kababy love, tumawag yung kapatid ko na yung ate ko. Talagang wala talagang kamag-anak pagdating sa lupa, ano? Talagang kakamkamin talaga pagka wala kayo, kakamkamin talaga. Hindi ako magpapangalan pero kilala kita kung sino ka. Masyado kang ano sa lupa, ah. Hindi naman sa'yo, kinakamkam mo na. Sige lang. <chuckles> Diyan ka, <chuckles> diyan ka ano, masaya eh. O di, pagka namatay ka, dalhin mo yung lupa mo. <chuckles> Wala kaming ano doon, bahala ka. Magpakasaya ka lang. Pag yan pinabakuran ng kapatid ko, wala kang magagawa. Kasi binili na namin yung lote na yan eh. Tapos kinakamkam mo ng kinakamkam. <laughs> Huwag kang mag-alala, dadating na ng panahon na yang pagkakamkam mong yan eh, may hangganan. Yan na yung kapatid ko.
Daman so, ki, kuwan. Daman tinapay sa to. Muna ita pandesal.
Nasaan na ba yung ano? Nawawala. Di ka, di ka marunong magpatay ng ilaw dun sa taas.
Pinapatay ko yon.
Sa may hagdan, bakit buhay ngayon? Pustahan tayo.
Ay baka binuhay ni Kim bago ko natulog. Puro patay yan. Ano ka ba?
May ilaw nga doon, magpapa magdamag doon, pero pinapatay nyo sa umaga.
Puro patay yan dito.
Dahil sa umaga, pinapatay nyo yun.
Pinapatay nga yan.
O bakit wala na hindi patay? Buhay ngayon, umaga na.
Baka binuhay nila madaling araw. Tapos hindi ko nakita. Bago ko matulog, patay yan.
Naiintindihan mo ba ako? Magdamag nga yun bukas. Ang ibig kong sabihin nga, pag kayo gumigising at mulat na yung mata ninyo, patayin nyo na. Gets mo ba?
Ah.
O, di ba? Ang simple ng sabi ko, di ba?
Oo nga no.
O, ulitin ko uli.
Hindi ko nakita yan.
Diyos ko.
Anong kala mo sa akin? Hindi naman ako bata.
<clears throat> Tapos yung gripo dun sa taas, lagi nyo iniiwanang bukas. O. Eh, ang laki-laki ng bill ko. Di naman sila nagbabayad niyan. Ako. Kaya dapat, anuhin ninyo yung mga, ano, patayin nyo, maging responsable kayo dyan. Yan si Kim, sinabihan ko na yun na iniiwanan niyo yung gripo sa taas. Laki-laki ng bill ngayon ah.
Pa, ako ilang araw pa lang ako dito.
Hindi naman yun ang pinupunto. Ang pinupunto, sinasayang kasi. Siyempre, sino ba namang magbabayad ng sinayang mo lang? Buti kung kinonsumo mo. Iba yung konsumo sa sinayang. Ang pinupoint ko, iniwan bukas yung gripo.
Naki-, naririnig ko dun sa kwarto na umaagos na. Pagtingin ko doon, bukas pala. Oh, apaw na yung ano.
Bukas pa ngayon yung ano?
Alin?
Gripo?
Kahapon. Lagi ngang bukas.
Sinarado ko yun ah.
Kaya kailangan maglagay na naman ako ng karatula kasi ang mga tao rito, di ano nga, di, di susi ba? Okay na naman magbukas ka kung babalikan mo na, isasarado mo. Oh, naiintindihan mo na. Kaya sabi ko nga sa kanila, pagka nagbukas ng kung ano-ano dyan, sasarado kasi. Katulad niyan, araw na, nakailaw pa dun yung ano, sa may, dun sa may hagdan. Dapat nakasarado na yun ngayon dahil umaga na eh. Hindi ako naninermon. Na ano ko lang, buti kung hindi tayo nagbabayad. Eh, tayo, nagbabayad tayo eh. Wala namang libre na ngayon eh.
Mamira pandesal saan? Dos.
Mm. Oh, may butter na to.
Ang liit ng pandesal niya.
Talaga nga naman si Ugot, di marunong talagang utusan. Saan ang butter nito? Sabi ko, butter baga. Di mo sinabi na may butter.
Di akala ko, ang klase lang yan. Pagpandesal.
Wala talaga. Sabi ko kanina, yung pandesal na may butter, mayroon niya na yung butter sa labas. Hindi ko talaga makaintindi ng pag inuutusan ka. Hmm, ah, yung butter nito, wala naman. Kaya nga dun pinabili.
Ito lang yung parang ano. Akala ko, pag pandesal, may butter na yun doon. Eh, iba pala. Dalawang klase.
Ba't di mo... Pag, pag, pag alis dito, sinabihan pa nga kita, hindi ka na bibili kasi may butter na yon.
Gago
Yung, dapat sinabi mo, pandesal na may butter. Meron na yung nakalagay matik sa, ano, pinagulong na nila sa butter yun. Eh, Diyos ko.
Yung aming niya rin kasi, ang pandesal niya, isang, isang ano lang, uri.
Kaya nga sinabihan kasi hindi mo alam, di ba?
Kunyari, pandesal malunggay, yun lang.
Pag, kaya,
Yan pala, dalawa.